Ayun po mga katropa, titingnan natin yung mga alaga nating hito kung pang-harvest na sila. Maghahagis tayo ng feeds ngayon. O, bibila ako tatlo ha, sabay-sabay. Tingnan natin kung gaano karami. Isa! Dalawa! Tatlo!
Ayun, malaki na oh. Ayun, malaki na oh.
Oh, dami. Dito, dito, hagisan nyo pa. Bukas po kasi mag-harvest na tayo, kaya isang sako lang po. Gusto ko lang makita kung gaano karami haharvestin natin. Oh.
Dito na po, sa salok na.
Ang dami. Ayan.
Dito ka pa sa salok na eh.
Ayan. Napakakapal, oh. Maganda na pala yung size eh.
Malaki na yung sinabi.
Ayan. Gusto pong kunin ang lahatan na. Eh kaso ang gusto ko sana is piliin yung mga malalaki lang muna. Patong-patong na yan, oh.
Ito.
Dito na sila nagpuntahan.
Dito, dito,
Oh, pre, manghuli ka na, pre.
Ito.
Manghuli ka na. Manghuli si pare ng pangulam eh.
Nandiyan mo tayo, Adan.
Ang dami.
oh, tama na talaga kasi nga mga akit pa ako rito.
Oh, agisan nyo ito dito.
Ay, wala ka dito rin eh.
Dito, dito, dito. Ang dami, nakakatuwa silang tingnan, oh.
Ah, malalaki na sinabi.
Pang-harvest na ba? Ang kapal, oh.
Oo, ayun oh.
Patong-patong. Ay, may malaki, ah.
Ayun oh. Malalaki sinabi, marami na malalaki.
Oh.
Ano oh.
Ay, dampot ka nga, dadampot siya, dadampot lang, oh. Yung hito ay dadamputin nyo lang. Oh.
Naligo na ako, alam na ulit pa.
<laughs> Ang dami, oh.
Ito.
Oo, oh, pangulam, pangulam.
Ayun, malaki na sinabi.
Ay, may malaki na, may good size na.
Malalaki na sinabi, marami na malalaki.
Ang dami, madami.
Marami na malalaki.
Sige, Dan, kuha ka pa. Uy, ito, ito, ito.
Bumalik. Galing ah, jumping ano oh. Ito isa oh.
Ang dami, nakakatuwa na ang dami. Hanggang dun, hindi, yung mga nandun sa dulo, hindi na nakapunta, no?
Umikot ah, umikot.
Nakakuha ka, pre?
Nakakuha ko tatlo, ayos na to.
Tinya, tinya yung laki. Yung goods, ay!
Malalaki sinabi.
Ano pa pala, ano? Hindi. Alanganin pala sa tatlo, no? Pero may maliliit pa, no?
Okay, no?
Marami maliliit pa.
Yung sa gitna marami malalaki.
Balik natin iba.
Ay, maliliit pa, may maliliit pa. Bagay, ang kailangan kasi natin is mapaharvest natin yung ano, yung malalaki.
Hindi. Hindi, meron dyan oh. Yes na mo.
Oo, yung pipili naman.
Oo.
Meron dyan sa damo. Diyan.
Ano, baka mamatay. Ayan to.
Tingin mo, marami kaya makuha na malalaki na yung mga 2 sa 1 kilo.
Ando no, ang siguro.
Kasi ang good size po kasi is 2 sa 1 kilo, yung maganda. Eh, napakamahal pala ng hito ngayon. Sa market, ang bentahan, 135 eh.
Tatago ko na ito ah.
Sige nga, sige nga, sige nga. Huli ka nga. Pag nakahuli ka isa, 500. Kamay gamit.
Oo, ako pare.
500.
Ano may bigla.
Oh.
Sige. Ganun pala ha.
Oh.
Pare, ito.
Oh, talebe oh.
<laughs> Putang ina, wala pa rin.
<laughs> 500 talebe. Kamay lang.
Kinamay tayo.
Kaya lang, sige.
Parang nangangapa ka ng talangka.
<laughs> Nilusong.
<laughs> Lumusok.
Nilusong na. <laughs>
Wala ka na makakapa niyan.
Kaya malo na eh.
Ang dami, no?
Hindi mo ako layo
Hindi pa po nakapunta lahat kasi meron pa doon sa dulo. Saka nakita nyo dito kanina yung tumpukan.
Malagayahan na magkapain ako.
Patong-patong yun. Meron sa ilalim nun. Hindi lang makaangat dahil nga sa kapal. Napakaganda ng unang pag-aalaga natin ng hito na naging successful yung pag-aalaga natin. At dahil po yan sa magandang similya natin na galing kay Boss Big Boy.
Ako makakahuli pre.
Kaya pagka bibili po kayo ng similya, sabihin nyo lang sa akin, recommend ko kayo kay Boss Big Boy.
Paano ba yun? Nakahuli na ako isa. Oh.
Oh, may 500 na si Adan.
Maliit yan.
Oh, nakahuli ako isa.
Oh, 500.
Ganun ba yan?
Oh, 500.
Huli ako ah. Tama.
Nag-aapura tuloy si Tata Lebe. Oh, Dano, Dano.
Ayan o.
Dano. Dano, Dano.
Ayun, tatalabi oh.
Dano. Oh, Dano, Dan. Oh, Talebe ah. Oh, 500.
Talabi oh. May advance na oh. Kukuha pa ako isa.
Oh.
Wala ka na mahuli.
Ano ka na? Tama, kukuha pa ako isa.
Wala.
<laughs> Ayun po mga katropa, abangan nyo po yung pag-harvest natin.
Talabi, hipon makakapa.
Ano ba sabi Lebe? Rin bukas o sa makalawa, no? Abangan nyo na lang po yung magiging harvest natin at i-audit naman natin kung magkano yung naging puhunan natin at kung magkano yung unang harvest natin para makita nyo rin po.